Damdaman ko.
Fire party! Halt!
Sineselebrate namin ang Remembrance Day ngayon sa Canada every November 11. So dito sila nag-assemble. Assembly area nila dito sa John Oliver School. Sumali rin ang mga cadets kagaya nila Abel. Bali, ini-honor natin ngayong araw na ito ang mga sundalo na namatay noong First World War, pati na rin sa World War II at mga
Veterans.
Veterans at syempre yung mga active na in service na sundalo, mga policemen, mga armed forces, ganon. So bali magpaparade sila papunta doon sa may park na may cenotaph. Kasama yung mga active in service na mga sundalo, kasama yung mga retired na sundalo, veterans, at mga cadets, mga army cadets, sea cadets, at mga air cadets. So trivia muna tayo. Before, ang tawag sa Remembrance Day ng Canada ay Armistice ang tawag nila. Ang ibig sabihin nito ay sa Latin word ay stand still. So ang armistice ay Latin word, ang ibig sabihin nito ay stand still. At ito ay naganap noong November 11, 1918 ng 11 o'clock in the morning dahil ang ibig sabihin nito ay magkaroon sila ng agreement to end the fighting of the First World War para magkaroon ng peace. Dahil ang Germans noon ay meron silang 4 years na hardship sa kanilang bansa at dahil natatalo ang kanilang military. At so nagkaroon ng revolution sa Germany dahil wala na rin silang nakukuhang support sa kanilang country. Kaya nag-decide yung German leader na gumawa ng kasunduan na magkaroon ng peace. At yan ay naganap noong November 11, 1918 ng 11 o'clock in the morning.
Kung kaya't sineselebrate ang Remembrance Day sa 11 o'clock in the morning ng November 11 dahil ay nagbibigay sila ng 2 minutes na silent para i-remember yung mga namatay na sundalo. So, ayan na sila Abel. Sila na yung susunod. Yung mga army cadets. Yan. Mga kabataan yan. Army cadets. Yun si Abel.
Right, left, right, left.
So, ito mga to ay mga Navy cadets. Pwede silang mag-start sa 12 years old. Yan. So, mga liliit pang mga yan, mga bata pa. Yung mga yan naman ay mga dignitaries. Yung mga, si Don Davis. Yung nakaputi doon ay siya ay Pilipino at kapapanalo pa lang niya bilang isang members of the parliament. Siya si Mabel Elmore.
Right, left. Left, right, left, right, left, right, left.
Mga high-ranking officials ang mga ito, kaya tumingin sila sa kanila to pay respect.
Left, right, left, right, left, right, left. Left, right, left, right, left, right, left.
Mga community police ang mga ito, naka-green, naka-yellow.
Mga army cadets naman sila, Abel. Mga ito, army cadets. So, nakarating na sila dito sa park at yung poste na yon, cenotaph ang tawag doon. Yan, paiikutin nila dyan at magkakaroon sila ng ceremony. So, yung poste na yan ay, ang tawag dyan ay cenotaph. Greek word, ang ibig sabihin ay empty tomb. Yan yung nilalagay yung wreath para ano, yan ay tomb ng mga lost soldiers. So it has been erected to honor the lost soldiers and whose remains are elsewhere. At may mga apat na nagbabantay na sundalo dun sa every corner ng tomb na yan. Parang binabantayan siya. So yung mga yan naman, nakasuot sila ng skirt. Ang tawag dyan ay kilt. Traditionally wear by the Scottish Highlander.
Mag-gathered sila dito sa park at magkakaroon ng ceremony.
Peace. The greatness of Canada stems from the values such as sacrifice, freedom, and honor. For those we honor today, these are not words alone, but their values for which they were willing to fight and die. Celebration of heroism began as a... I think maybe we could have some of those turned the other way. Last thing I need is to hear myself again. This celebration of heroism began with a visceral response to the terrible death toll in the First World War, but for Canadians, Remembrance Day has evolved into a tribute of all military dead and a celebration of the Canadian forces in general. With some 60,000 Canadians killed in the war, produced a profound sense of loss in a country whose greatest military tragedy to that point had been 267 dead in the South African War of 1899 to 1902. The Veterans Affairs Department told us that. In 1919, there were calls for some sort of commemoration to mourn the dead, pay tribute to the hundreds of thousands who fought.
So after ng prayer ay kakantay nila ang national anthem ng Canada. Ayun si Abel, and this guy, inescortan ni Abel siya na nag-alay ng wreath. So isa siya sa mga dignitaries at highest officials.
Canada, we stand on guard for thee. God keep our land glorious and free. Oh, Canada, we stand on guard for thee. Oh, Canada, we stand on guard for thee.
Platoon, stand at ease. Stand easy.
May ano.
To help us prepare our hearts to begin today's
At ayun, may military planes na pinalipad nila sa taas.
Such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God.
Amen.
Wow, at least they recognize Jesus as one God.
In a moment, we will hear, of course, the historic reading of In Flanders Fields, followed by an act of remembrance. But at this time, our choir will further aid us in song to carry us along as we proceed in this service.
We remember you today, we'll remember you tomorrow. The great sacrifice you made, freedom's price is sadly paid. We remember you today, we'll remember you tomorrow. For our lives and thoughts are free in a land of strength for all to see. Yet the battle carries on where the light of justice must be shone, where yet peace has not been won, others' freedom is yet to come. We remember you today, we'll remember you tomorrow. For our lives and thoughts are free in a land of strength for all to see. For our lives and thoughts are free in a land of strength for all to see.
2 minutes of silence. Magbibigay sila ng gun salute.
Reload. Present. Fire. Reload. Present. Fire. Unload. Make safe. Slope arms. Left in line.
We're going to ask Cadet Sergeant.
Mag-aalay na ng bulaklak sa tomb. Inassist ni Abel ang one of the members of parliament na si Don Davis. Si Don Davis ay one of the highest officials dito sa Vancouver. Member siya of House of Commons, parang congressman sa Pilipinas. So it's coincidence na magkikita silang dalawa after 9 years. Ito, na-meet niya noon nung siya ay grade 1. Yan siya, si Don Davis. Yung sumunod na inassist niya ay yung one of the high-ranking officials, one of the dignitaries. Hindi ko alam yung pangalan, nakalimutan ko.
888 Avenger Unit, Royal Canadian Air Cadet, Captain Mitch Hayes, and Cadet Escort.
Tapos na yung ceremony, so pabalik na sila sa pinanggalingan nila kanina para mag-lunch doon.
Nya ti ko na.
Vancouver Police! Halt!
Ang dami eh.
Swing aside.
Okay. Makinig sa nga. Ay, madila kay. So, thanks for watching. Like, subscribe, comment below, and God bless. God bless po sa inyong lahat. Ganito ang remembrance dito.